Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa ngayon pong July thirty-one, twenty twenty-four. Yan, isang sumada lang po ang gagawin po natin, pero araw-araw pa rin po naman na mag-upload pa, pa rin po tayo at yung ating advance sumada ay makikita pa rin naman po ninyo at dahil mas maaga po natin siyang i-upload. Uh, so ayan mga idol, uh, sa ating pong mga subscribers muli, at papasalamat po ako sa inyong lahat, sa mga bago pa lamang na mga viewers natin dito sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa July, yan po ay seven, at thirty-one sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po yung gagawin natin dito. Simplify lang po muna natin sila. zero plus seven is seven. Uh, three plus one is four. Uh, two plus four is six. Ayan mga idol. Uh, dito rin po sa bandang gitna, add pa rin po natin sila. seven plus four is eleven. At four plus six is ten. Ayan mga idol, sa bandang baba din po. eleven plus ten is twenty-one. Ayan. Yan po yung ating unang numero. Meron tayong twenty-one. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ito pong tatlong numero dito, combine lang po natin sila. seven plus four plus six is seventeen. At ayan mga idol, meron po tayong dalawang numero dito at pwedeng pwede rin po natin matayaan yan. Yan, meron tayo ritong seventeen twenty-one or twenty-one seventeen. Pwedeng pwede po yung kombinasyon natin yan. At dahil two digits din po yung mga numero natin, isisimplify din muna natin yan bago natin sila isumada. Ayan, dito po tayo sa seventeen, one plus seven, yun po ay eight. At dito sa twenty-one, two plus one is three. At ito po ang ating isusumada, eight at saka three. At unahin natin isumada ang eight, kukunin muna natin yung seventeen, sumada seventeen. one plus seven is eight. Pwede rin ang thirty-five, sumada thirty-five, three plus five is eight. At twenty-six, sumada twenty-six, two plus six is eight. At dito naman po sa three, kukunin muna natin yung twenty-one, sumada twenty-one. two plus one is three. At pwede rin ang thirty, sumada thirty. three plus zero is three. Pwede rin po ang twelve. Sumada dose. one plus two is three. At pwede rin ang thirty-nine. Sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede po nating pagpilian sa ating pong sumada para po ngayong July thirty-one. Ayan, meron tayong eight, seventeen, thirty-five, twenty-six, three, twenty-one, thirty, twelve at thirty-nine. Ayan, rumble pa rin po natin yung mga numero natin yan. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan natin, ganyan, mga personado nating mga numero. At sa ating sample, kinuha natin dyan ng twenty-six. Ayan. twenty-six and twelve. Then eight, twenty-one, at seventeen, seventeen at thirty. Ayan mga, ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga sample, mga kombinasyon sa ating pong sumada para po ngayong July thirty-one. Meron tayong twenty-six dose, eight twenty-one at seventeen thirty. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dyan. Kung nagustuhan niyo po itong mga sample natin ito, pwede pwede rin pong matayan yung mga yan. Pwede rin po tayo magdagdag o makakuha ng mga ibang mga kombinasyon dito sa taas. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong July thirty-one, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.